Tinawag ni Senadora Risa Hontiveros na premature ang tila soft launch ng pamahalaan sa Sovereign Wealth Fund sa may Davos, Switzerland. Ang reaksyon ng senadora ay kaugnay nga sa pagkasorpresa nito sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mayroon pala siyang reservation sa re-engineered na version ng Maharlika Investment Fund Bill. Ayon dito kay Hontiveros, pleasantly surprised siya sa sinabi ng Pangulo na hindi ubra at hindi pa naman tinatanggap ang re-engineered version ng Sovereign Wealth Fund na ani ay kanya ring punto nung una pa bago pa man maihain sa Senado ang sariling version ng Maharlika Bill. Iginiit ng senadora na dahil nga sa pahayag na ito ng Pangulo, hindi dapat iprinisinta sa Davos, Switzerland ang panukalang sovereign fund na isa pa lang naman na very rough draft o isang draft lamang. Dagdag pa ni Hontiveros, hindi tama ang naging advice na ito ni Pangulo dahil parang rehearsal ang ginawang pagpresenta ng delegasyon ng bansa sa Sovereign Wealth Fund. Kahit pa aniya sa isinusulong na re-engineered version, naniniwala ang senadora na premature pa rin ito dahil sa kawalan ng sobrang pondo na pagkukuhaan para nga dito sa Maharlika Wealth Fund.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.